Binisita ni BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua ang gumuhong flood control dike sa gilid ng National Highway sa Barangay Layog, Pagalungan, Maguindanao del Sur. Ang flood control ay ilang metro lang ang layo mula sa Davao Cotabato Road. Matatandaang nagsagawa ng rerouting sa kabilang lane ng highway ang LGU dahil sa pangamba na baka lalo pang lumambot ang lupa na sumusuporta sa highway. Sa ginawang inspeksyon ni Macacua, nakita nitong halos 3 metro lang ang layo ng gumuhong flood control mula sa main highway. Nauna na rin pinalikas ang mga residente na naninirahan sa lugar at sa gilid ng ilog. Ang mga nagdaang pag-ulan at pagbaha sa Pulangi River ang dahilan kaya lalong lumambot ang lupa na siyang sumusuporta sa flood control kaya ito nasira at halos anurin na. Sinabi ni Macacua na lubhang mapanganib ito hindi lang sa mga residente kundi para na rin sa mga biyahero kapag tuluyang gumuho ang National Highway, kaya umapela siya sa DPWH 12 at Ministry of Public Works na agad gumawa ng aksyon. Kahapon, sinimulan na ng DPWH ang pagtambak ng lupa at pinaplano na rin ang mga hakbang na gagawin para maayos ang nasirang flood control na siya namang ipinagpasalamat ni Macacua. Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.